Huli. Uy, malaki mga katupay. Uy. Huli. Uy, plapla. Ay, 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 ay. Tumakbo pa. Huli mga katupay. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Puro malalaki. Uy, dalawa. Lah. Huli ka. Huli. Uy, malaki mga katupay. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Uy, ang laki pala. Uy, laki pala mga katupay. Malaki. Kala ko dati maliit lang. Kala ko dati maliit lang. Uy, malaki pala mga tupay. <laughs> Kala ko maliit lang. Ang laki pala mga katupay. Ayan oh. Kita mo. Prince Baberland, ano na? <laughs> Oh, ang laki. Lapad yan. Six finger na to mga tupay. Ang lapad. Yun oh. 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 Malaki kasi yung daliri. <laughs> Oh, malaki pa mga tupay. <laughs> Prince Baberland, ikaw ang bida. Ayan oh, laki. Ang laki mga katupay. <laughs> Okay, kung sino pang hindi nakapag-subscribe kay My Prince Baberland, pa-subscribe na rin mga tupay. At siyempre, huwag din nyo rin kalimutan yung akin. <laughs> Prince Baberland lang mga katupay. Huli mga tupay. Huli, uy. Huli, uy, plapla. Plapla mga tupay. Oh, psh. Up. Plapla. Ayan mga katupay ha. Para makita nyo. Malaki. Malaki mga tupay. Ah. Idol Prince Baberland. <laughs> Lala idol. <laughs> Ah, malaki yan idol. Ayan oh. Idol Prince Baberland, oh, malaki yan. <laughs> Mamaw. Kasing laki ng palad ko mga katupay. Ano. Shout out sa'yo Idol Prince Baberland. Yup. Okay, dyan ka na. <sighs> Alright. Shout out kay Baberland. Friends Baberland. Huli na pala mga katupay. Ay, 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 ay. Tumakbo pa. <laughs> Idol Baberlands. Ha. Ito na. Ito na. Huli na naman, idol. Oh. Kalma lang. Oops. Ha. Oops. Huli. Huli, idol. Okay. Yep. Okay. Yan na, idol. Hoop. Yeah. <laughs> Huli mga katupay. Huli, master. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Uy, dalawa. Dalawa. Dalawa na to. Ha. Okay. Dalawa. Dalawa. Good size, good size. Dalawa na mga katupay. Ano na? Friends Babylon, dala-dalawa na to. Ha. <laughs> Dala-dalawa na to, idol. <laughs> Nagkainan na ang tilap. Uy. Up, up. Up, up, up. Up, up, up. Up, up, up. Up, up. Gusto pang makawala. Oh. Gusto pang makawala. Gusto pang makawala. Idol. Kuhanin na yung isa. Kuhanin na naman yun yung isa. Ha. Kuhanin naman yung isa. Yan mga idol ha. Ha. Ayan ha. Opya. Dalawa na. Yep. Yeah, dalawa na to mga katupay ah. Ayos. Ayos. Uy, malaki to. Paberland. Malaki to. Uy, dalawa. Dalawa na naman. Uy, dalawa na naman. Dalawa. Dalawa na naman. Puro malalaki. Uy, uy, puro malalaki. Oh, dalawa. Lah. Lah. Puro malalaki, mga katupay. Dalawa. <laughs> Dalawa. Dalawang sunod na mga katupay. Dalawa-dalawa yung kain. Grabe. Grabe na ito mga katupay ah. Ang lalaki pa.
Oh, grabe. Uy, ang laki nito mga katupay. Oh.
Lagi na lang donation.
Oh. Oh. Dalawa to, daddy.
Ha?
Dalawa.
Ha? Dalawa na ako?
Dalawa. Oh, dalawa. Puro malalaki. Oh, yun oh.
Oo nga, ano?
Oh. Oh.
Wala, dito na rin ako.
<laughs> Dito ka na rin. <laughs> Oh.
Wow! Oo, di na masama.
Di na. Oh, pangalawa to mga tupay. <coughs>
Sulit ka na.
Oh. Nag-donate ka na naman doon.
Nag-donate na lang talaga ako.
Ayan, pangalawa to mga to eh. Dalawang sunod na, dala-dalawa yung huli natin. <laughs> Alright. Prince Baberland, ano na? <laughs> Woohoo! Dito lang, idol. Huli na to. Ay, nakawala na naman. Ambir, huli na, huli na talaga to. Kala ko nakakawala na naman. Yun. Good size lang mga katupay. Good size. Prince Baberland. <laughs> Good size. Good size, friend. Baberland. Ah. Okay. Ilagay na natin sa lagayan. Ang lakas ng hatak niya. Bigla na lang ah. Uy, papla. Kaya pala, malaki pala eh. Uy. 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 Malaki pala eh. Kaya pala malakas yung hatak niya eh. Gamitan natin ang tawil kay dami grabe ng tinik sa kamay ko. Oh, malaki yan mga katupay. Ha. Malaki yan mga katupay. Ah, oh. Laki yan mga katupay. At si Prince Baberland, idol. Ano ni? <laughs> Mayroon na pala. Up, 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 up. Lumaban pa. Ha. Up, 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 up. Lumaban pa. Up, ya. Okay. Ops, ops, ops. Huwag ka na makulit. Huwag ka na makulit. Ha, tanggalin ko na. Okay, mga katupay.
Okay. Huli na naman. Huli na naman mga katupay. Yun oh. Hop, hop, hop. Lumalaban pa talaga. Hop, hop. Okay. Ah, psh. Oh lala. Op, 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 op. Ito na lumaban. Yan ang mga tupay. Ah, psh. Yan siya makawala. Lagay na natin dito sa lagayan. Okay. Idol Friends, Paberlands, ano na? <laughs>